Papunta kami ngayon ng PSP. Matira Mayaman Finals, MHOT versus SIXTH THREAT. Kasama ko si Dwight, si Duke. Yan. Abangan nyo na lang kung anong mga pwede mangyari. Okay. Sana di ako tamarin mag-vlog. Kami. Yes, sir. We here.
Nalaing magsabay.
Nag-aaway sila oh.
Cool.
Ah, papunta na kami doon. Yes, sir.
Sumigaw ka na kaya. Papanig lang sa stage mga artist. Hindi, mamaya. Sige, pigilan mo na lang. Kasi baka magsipahan ka. Diba? Ikaw lang yung papanig, ayaw mga kasama natin. Ano? Okay?
Content yan, content. Content.
Hindi, live lang. Wala lang, papansin lang.
<laughs>
Marami akong tropang rapper.
Magtatak ka na lang na itim dito, no?
Ano yan, ano yan?
Magtatak ka lang ng itim, makakapasok ka na.
Ano yan, mukhang ano, mukhang ano?
Mukhang balat, ano ba naman yan?
Tingnan mo, hater ka.
<laughs> Pwede na mag-vape dito o bawal pa rin?
Pwede. Kinumbis vape mo?
Hindi, nilagay ko sa sapatos, ah. <laughs>
Pangil sa pangil!
Oo eh. Mabisa lumapit eh.
Angas!
Yung mga red boys, masyadong mainit sa mata. Yung mga red boys, dating talaga nakapula. Yung mga red boys, may gagawin di puro kuda. Yung mga red
Sa aking imahe, di baling tawanan kahit abutin ka ng umaga. Ito ako buo, may perang babangon sa kama. Lango sa kakalaro ng bara. Iwan mo mang kalbo yung sagada, di mo to kaya mangarap na para.
Bang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian? O dapat ba natularan ang Sa tulad ko na tao lang.
Ito ay iba-iba na rin. Ingat lang baka madamay ka. Baka katabi mo na yung salamin.
Ng Cavite, MHOT at Pambato ng Davao City, Sixth Threat! Guys, ito yung pinaglalabanan nila. 1 million pesos sa ito. Yung nasa likod nyo na Matira Mayaman Diamond Ring, courtesy of 1538 Jewelry. Sobrang dikit ng laban. Ang mananalo ng 1 million pesos at magkakaroon ng diamond ring, ang boto ng tagahatol, 5-4! Panalo si Mo!
Wild. So, pauwi namin. Ah, solid ng MHOT versus 6.
Yeah.
Panalo lahat. Grabe. Wala akong masabi. Wala. Pagod na pero ay na grabe laban na laban. Pauwi namin. Yun lang. Sana na-enjoy niyo pa rin ito.